Juan three verse four. Paano maipanganganak ang isang tao kung siya ay matanda na? Tinanong ni Nicodemus, maaari ba siyang pumasok sa sinapupunan ng kanyang ina sa pangalawang pagkakataon upang ipanganak? Sa talatang ito, Juan three verse three, ipinahayag ni Nicodemus ang kalituhan tungkol sa konsepto ng pagiging ipinanganak na muli. Ang dialogong ito ay naglalarawan ng radikal na pagbabagong kinakailangan ipinaliwanag ni Jesus sa para sa kaligtasan. Sinasabi ko sa inyo, buong taimtim na sinasabi ko sa inyo, na maliban kung ang isang tao ay ipanganak na muli, bago, mula sa itaas, hindi niya kailanman makikita ang kaharian ng Diyos. Ang pagiging ipinanganak na muli ay nangangahulugan ng espiritual na muling pagsilang, hindi pisikal. Ang muling pagsilang na ito ay mahalaga sa pagpasok sa kaharian ng Diyos dahil ang ating likas na kalagayan ay makasalanan. Roma three verse twenty-three. Ang pag-uusap nina Jesus at Nicodemus ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng pagtanggap kay Kristo at sa kanyang sakripisyo para sa ating mga kasalanan. Upang higit na maunawaan ang konseptong ito, isaalang-alang ang pagkakatulad ng isang uod na nagiging butterfly. Ito ay sumasagisag sa bagong buhay na tinatanggap natin kay Kristo na binigyan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, two Corinto five disisiyete. Habang iniisip mo ang talatang ito, manalangin tayo para sa kalinawan at pang-unawa. Ama sa langit, mangyaring buksan ang aming mga puso at isipan sa katotohanan ng iyong salita. Tulungan kaming maunawaan ang malalim na kahalagahan ng pagiging ipinanganak na muli sa pamamagitan ng iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.